Naririnig mo ba yun? Isang bulong, isang sigaw na kinulong sa katahimikan. Dito sa Bulong Diaries, ang bawat kwento ay hindi basta kwento lang. Ito ay mga totoong pangyayari. Madilim, nakakakilabot at minsan masyadong totoo para hindi mo paniwalaan. Ako, si Bulong, at sa channel na to, sabay nating babalikan ang mga krimen na yumanig sa bayan. Mga kwentong mababalaghan na hindi mo basta maririnig, at mga misteryong hindi pa rin maipaliwanag hanggang ngayon. Ito ang mga kwentong matagal nang ibinulong sa takot, sa hiya, sa kagustuhang makalimot. Pero ngayon maririnig na sila muli. Dito sa Bulong Diaries. Mula sa mga kilalang true crime cases hanggang sa mga urban legends, haunted places, lost files, at mga kwentong pinilit ilibing sa katahimikan. Tayo ang magiging boses ng mga biktima. Tayo ang magsasabi ng totoo kahit gaano pa ito karahas, kakilabot, o kabaliw. Kung ikaw ay mahilig sa creepy na kwento, interesado sa misteryo, o gusto mong marinig ang mga kwento ng mga boses na matagal nang nananahimik, subscribe ka na dahil sa bawat episode may bagong sekreto tayong ilalahad. At sa bawat bulong, may kwento kang di mo malilimutan. Welcome to Bulong Diaries. Makinig ka, pero huwag kang lilingon. Sa isang tahimik na bayan sa M'lang North Cotabato nakatira ang pamilya Maguad, isang respetado at masayang pamilya na kilala sa komunidad bilang mabait, relihiyoso at masipag. Kapwa guro sina Ginoo at Ginang Maguad at aktibong nagsisilbi sa simbahan. Hindi sila mayaman pero sapat ang kanilang buhay at masaya sila sa kanilang dalawang anak na si Crisel Gwen, 18 taong gulang, honor student, matalino at mabait, at palaging aktibo sa school activities. Pangarap niyang maging doktora. Si Criswell Luis, 16 na taong gulang o mas kilala bilang Boy Boy, ay varsity player sa kanilang school, masayahin at laging handang tumulong sa kanilang pamilya.
Noong Hulyo 2021, isang desisyon ang ginawa ng mag-asawa na magbabago sa takbo ng kanilang buhay. Pinili nilang mag-ampon ng isang dalagitang ulila na tatawagin nating Janice. Si Janice ay kaibigan ni Gwen, kaya hindi na nahirapan ang kanilang magulang na tanggapin siya sa pamilya. Naniniwala silang bilang mga guro at Kristiyano, tungkulin nilang magbigay ng bagong tahanan at pag-asa sa isang batang walang pamilya. Ngunit ang hindi nila alam, ang taong papapasukin nila sa kanilang tahanan ay siya palang magiging simula ng pinakamadilim na kabanata ng kanilang buhay. Dumating ang December 10, 2021, isang Biyernes na magsisimula bilang normal na araw ngunit magtatapos sa trahedya. Nasa eskwelahan noon si Ginoong Maguad, inaayos ang ilang gamit ng kanyang asawa nang bigla siyang makatanggap ng tawag at dali-dali siyang umuwi. Pagdating niya sa bahay, agad siyang nakaramdam ng kakaiba. Sa may main door, bumungad sa kanya ang isang kumot na may malaking bakas ng dugo at isang kutsilyong puno ng natutuyong dugo. Kinabahan siya at tinawag ang kanyang mga anak, "Gwen, Boy Boy," ngunit walang sumagot. Binuksan niya ang pinto sa likod at doon dumaan. Tumigil ang kanyang mundo. Sa sala, nakabulagta si Boy Boy. Nakapiring at nakagapos, tadtad ng saksak sa katawan. Ang leeg niya ay halos maputol dahil sa paulit-ulit na paghiwa at palo gamit ang matalim na armas. Sa tabi naman niya, nakakalat ang butcher knife, kitchen knife, baseball bat at hammer. Hindi kalayuan naroon si Gwen, duguan at tadtad ng sugat. May mga langgam na gumagapang sa kanyang katawan. Sa paligid niya, nakakalat ang mga sirang vase, pitcher, bote at tali na ginamit upang bugbugin at supilin siya bago patayin. Habang ang ama ay halos mabaliw sa nakita, lumabas si Janice mula sa kanyang kwarto. Basang-basa ang buhok, tila bagong ligo. Ayon sa kanya, tatlong lalaki raw ang pumasok sa bahay at walang awang pinatay ang magkapatid. Nagtago raw siya sa ilalim ng kama at nanatiling tahimik hanggang sa umalis ang mga ito. Mga magnanakaw daw sila, ngunit may mga bagay na hindi tugma sa mga sinabi ni Janice. Bakit cellphone lang ang Kinuha sa magkapatid? Bakit sariwa pa ang dugo ng mga biktima nang dumating ang ama? Kung matagal nang nakaalis ang sinasabi niyang mga salarin, mas lalo pang lumalim ang hinala ng malaman ng mga pulis na habang nangyayari ang krimen, nakapag-post pa si Janice sa Facebook ng status niya at humihingi ng tulong. Tinawagan siya ng kanyang dating nobyo matapos makita ang post, ngunit hindi siya sinagot at sa halip ay nagpalit pa ng kanyang Facebook username. Higit sa lahat, bago dumating ang kanyang ama, nakaligo na siya at nakapagpalit ng damit. Ang damit na iyon, puno ng dugo, ay natagpuang nakabalot sa plastic at itinapon sa likod ng bahay malapit sa irrigation. Ayon pa sa mag-asawang Maguad, noon lang tinawag ni Janice ang mga salita o binanggit yung mga salitang mama at papa mula nang ampunin siya. Siya rin lamang ang nakakaalam kung saan nakatago ang hammer at baseball bat na ginamit sa pagpatay sa magkapatid. Dahil sabi ni Ginoong Maguad ay sila ni Gwen lang ang nakakaalam kung saan nakatago itong mga to. Nang dumating ang investigador, tumanbad ang bigat ng ebidensya. Butcher knife at kitchen knife na puno ng dugo. Meron pang frying pan na ginamit pangpalo kay Gwen, sirang pitchel, bote, vase, at tali. Yung baseball bat na nandun ay ginamit sa pambubugbog at ang mga damit ni Janice na nakabalot sa plastic. So yan yung mga ebidensya na nakita sa lugar na yon. Nagtamo siya ng higit 51 na saksak si Boy Boy at 31 na saksak naman kay Gwen. Pagkalipas ng 6 na araw at masuring investigasyon, nagsampa ng kasong double murder laban kay Janice at sa isa pang suspect, isang sakristan na altar boy sa simbahan. Lumabas sa testimonya ng tatlong saksi na parehong may direktang partisipasyon ang dalawang ito sa pagpatay. At ayon na rin sa nabasa kong isang article, hindi umano makakamit ng pamilya Maguad ang sapat na hustisya sa kanilang Inaasam. Ayon sa ina ng pinatay na magkapatid na si Lovella Maguad noong Martes ng Abril 5, 2022, kwento ni Lovella sa ika-7 araw matapos ang arrangement, hindi sila makahanap ng supporting documents upang mapatunayan na mali ang datos o impormasyon na nakalagay sa birth certificate ng babaeng suspect. "We didn't find any supporting documents to further prove the erroneous data in her birth certificate. We'll just leave to the LCR and PSA how they like to sanction such incompetence," saad niya sa kanyang Facebook post noong Martes. Ang suspect ay kinilala bilang si Janice na itinuring na adopted daughter ng pamilya dahil pinatira ito ng Maguad sa kanilang bahay. Isang working student si Janice at ang mismong isa sa biktima na si Crisel Gwen ang nag-udyok sa kanyang mga magulang na patirahin ito sa kanilang bahay. Parang tunay na magkapatid na nga ang naging turingan ng isa't isa. Naging isa sa person of interest at material witness si Janice dahil siya ang kasama ng biktima at tanging nakaligtas. Hindi umano nakapag-post si Lovella matapos ang arrangement dahil nalaman niyang hindi nila makukuha umano ang sapat na hustisya. "I didn't post anything after that because I was truly devastated, disturbed and tortured upon knowing that we're not getting the maximum justice because she's a minor," aniya. Binigyan diin din niya ang RA 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act kung saan maaaring ikulong ang batang nasa 15 taong gulang pababa at ang mga batang may edad higit 15 taong gulang ngunit wala pang 18 taong gulang. Matagal na rin kinikwestiyon ng ina ng Maguad siblings ang naturang batas. Yan po ang juvenile law, maliban sa walang provision sa mga victims who are also minors, tatawaran pa ang justice ng 1 to 2 degree lower kasi bata daw. Bata po ba ang tawag niyo sa isang taong magaling magplano? Porsigidong i-execute ang kanyang planong masama o pagpatay at magaling mag-dramatize ng krimen na kanyang ginawa, paglalahad ni Lovella.
Bata po ba ang tawag niyo sa isang taong may walang takot na pumatay sa mga anak namin, na walang ginawang masama sa kanya, kundi ang kupkupin at tulungan siya sa panahon na humingi siya ng bahay na matitirhan? Mahalin siya at bigyan ng pag-asa na mapaganda ang kanyang buhay, dagdag pa niya. Binahagi rin niya kung paano karumal-dumal na pinatay ang kanyang dalawang anak. Aniya, nagtamo ng 51 na saksak ang kanyang anak na lalaking si Criswell Luis. Minartilyo at sinaksak ang magkapatid. Bukod dito, hinampas din umano sila ng bote, baseball bat, flower vase, frying pan, at muntik pa umano maputol ang leeg ng kanyang anak na babaeng si Grisel Gwen, at nawala rin umano ang tenga nito dahil sa saksak. Hindi niyo po ba mararamdaman ang sakit na nararamdaman ni Ate Gwen at Boyboy habang sila ay unti-unting pinapatay, at yung walang katumbas na sakit na nakikita ni Boyboy na sinasaksak at pinahihirapan si ate niya, ang pinakamamahal na ate niya, kasi doon po nakatingin si Boyboy na nakadapa kay ate niya. Kunikwento po ni Novella yung nangyari sa kanyang mga anak sa kabila ng pagmamakaawa ni Boyboy, "Kuya, wag mo akong patayin," nang nakagising na sinasaksak habang siya ay tulog, sa kabila ng sinasabihan siya ni Ate Gwen, "Girl, minahal ka namin, only evil can do that." Yun ba ang dapat bigyan ng proteksyon? At pinakamasakit sa loob ng pamamahay pa namin na buong akala ng mga anak ko at naming mag-asawa ay pinakaligtas na lugar para sa kanila. Wala pong kaaway si Boyboy at si Ate Gwen at hindi po sila marunong makipag-away. Gusto silang mabuhay na masaya at napakalaki ng desire nilang dalawa na magkaroon ng magandang buhay. Puno ng pangarap na alam na alam namin ni Papa nila na kayang-kaya nilang abutin, paglalahad ng ina. Noong December 10, 2021, dakong 2:00 ng tanghali, naganap yung krimen na sa kanilang bahay. Binahagi rin ni Novella yung sinasabi ng social worker na hindi dapat umano tawaging kriminal ang mga menor de edad na pumatay. Sabi daw ng social worker, hindi dapat tawagin ang minors na nakapatay ng na criminals at ano pong gusto nating itawag sa kanila, santa? Parang puputok na ang ulo ko sa sakit at durog na durog ang puso naming mag-asawa nang makitang mas lalong yumabang itong taong ito pagkatapos siyang pumatay. Saad niya, paano ito pinalaki ng isang orphanage accredited by DSWD? Lalong 8 taon po siya sa pangangalaga ng social worker at mag-4 na buwan sa rehabilitation center pagkatapos niyang patayin. Ni wala kaming makitang remorse. Naka-cross leg sa loob ng trial court at taas noong patingin-tingin at lumilisik ang mga mata sa paligid. Yung ipinapakita niyang kabaitan at pagiging magalang were all scripted. So yan ang ika na o yan yung nilalabas na saloobin ng ina ni Gwen at ni Boy Boy. Noong May 23, 2022, natapos ang paglilitis. Si Janice ay hinatulan ng 18 hanggang 32 na taon sa kulungan, habang ang sakristan naman ay sinintensyahan ng 12 years hanggang 13, 37 years. Ngunit para sa pamilya Maguad, kulang na kulang ito sa bigat ng krimen. Ayon kay Ginang Lovella Maguad, mas masakit pa kaysa sa kaso ang makita si Janice na walang pagsisisi. Nakataas ang kilay, parang nang-aasar sa korte. Para sa kanila, malinaw na pinoprotektahan sila ng Republic Act 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act. Ang mga kabataang may malinaw na criminal mind. At hanggang ngayon bitbit ng mag-asawa Maguad ang mabigat na tanong. Bakit nila pinagkatiwalaan si Janice? Bakit sa kabila ng pagmamahal na ibinigay nila, kayang-kaya nitong patayin ang mga taong tinawag niyang kuya at ate? Sapagkat minsan, ang halimaw ay hindi kumakatok mula sa labas, minsan nasa loob na ng bahay mo, at minsan tinatawag mo pa itong anak.
At kung umabot ka sa parteng to, salamat sa pakikinig sa isa na namang nakakakilabot na kwento dito sa Bulong Diaries. Kung gusto mo pa ng mga ganitong true crime at misteryo na kwento, like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe dahil bawat kwento may bulong. Ikaw, sa tingin mo, may tinatago pa ba sa likod ng kasong to? E-comment mo sa baba, gusto naming marinig ang hula mo. Till next time, makinig ka, pero huwag kang lilingon.
Sa dilim ng gabi, may tinig na mahina. Parang di mo pansin pero dahan-dahan malapit na. Isang kwento ng krimen, lihim na pinipigil. Mga ninang nagbabalik, sa'yo ay nagbubunyag ng sakit. Huwag kang lilingon, baka may nakatingin. Ang bawat hakbang mo'y sinusundan sa dilim. Bulong sa hangin, isa itong babala. Huwag mong paniwalain. Ito ang Bulong Diaries, mga kwentong hindi mo nais marinig. Totoo pero tila panaginip, mga multo ng nakaraan bumabalik at makinig. Pero huwag kang kikibo dahil ang mga kwento'y minsan ay totoo. May batang nawala, matandang nawalan ng bait. May lihim sa silid na ngayon'y muling nabubuhay. Mga kwentong di nais pag-usapan ng iba, dito sa dilim sila'y nagsasalita. Huwag kang lilingon, baka may nakatingin. Ang boses sa iyong likod, hindi mo pala kasabay. Ang bulong ay totoo, kaluluwa ng nakaraan na ngayon'y gustong magsalita. Ito ang Bulong Diaries, mga kwentong hindi mo nais marinig. Totoo pero tila panaginip, mga multo ng nakaraan bumabalik at makinig. Pero huwag kang kikibo dahil ang mga kwento'y minsan ay totoo. Ikaw mismo, naririnig mo ba? May kwento ka rin, hindi ba?